Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh my angel, angel baby, angel. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kitang-kita nga kung gaano ka-sweet si Kuya Ruel and Miss Rachel nang bumisita si Kuya Ruel sa bahay ni Miss Rachel. Talagang tinanong niya kaagad si Kuya Ruel kung nakakain na ba ito. Kaya sabi naman ni Kuya Rowell ay hindi pa. Kaya naman inaya ni Miss Rachel na kumain si Kuya Ruel. Pagkatapos naman ito, ay umupo naman sila sa sofa at nagkamustahan. Pagkatapos din nila mag-usap ay pumasok na nga si Kalinga Prab at talagang in-interview ang dalawa. Tinanong nga ni Kalinga Prab kung ano ang pinakagusto ni Kuya Ruel kay Miss Rachel. Sabi naman ni Kuya Ruel ay ang talagang nagustuhan niya kay Miss Rachel ay ang pagiging family-oriented daw talaga nito at tinanong din ni Kalinga Praj si Miss Rachel kung ano ang pinakagusto niyang katangian ni Kuya Ruel. Sinabi niya naman na madami daw talagang mabuti at napakagandang katangian si Kuya Rowell katulad ng mabait, matulungin, ngunit ang ah, talagang pinakapaborito niyan at nakapagpa-turn on sa kanya ay ang pagiging consistent ni Kuya Rowell sa pag-aantay sa kanya. Grabe at sabi pa nga ni Kuya Rowell ay pinunyag na din doon na talagang nagselos pala talaga siya isang beses nung nalaman niya na nagkaroon pala talaga ng maniligaw si Miss Rachel. Ang ganda mo po ano. Asing ganda. Pagkala hmm. naman. Uh, isang araw lang hindi kita nakita. Mukhang isang linggo na sa akin. Isang araw lang mukha ba yung isang dito? Mukha ba? Galing kita ka, Miss. Mm. na yan. Oh. Ano yung pagkakilala niyo sa isa't isa? <laughs> Ikaw kay, kay Rachel, ano yung pagkakilala mo at ano yung nagustuhan mo sa kanya? Uh, first, Karo, yung nagilala ko sa kanya, isa siyang yung, ando na, mabait siya. Innate na sa kanya yung pagkamabait na tao. So, pagkakilala ko sa kanya is, siya yung, ano, yung family-oriented na babae. Ah, talaga no. Doon talaga, talaga ako talaga, na no. na-amaze sa kanya at nagiging proud kasi bibira mm -hmm. sa panahon ngayon na talaga, no. mas inuuna yung Familia. pamilya kaysa sa mga ibang bagay, kag<li>halimbawa ng ganito pag boyfriend, at mga anumang lakad, so mas pinaprioritize niya yung pamilya niya. So doon ako na mas nakilala ko si Rachel. Par naman ako, ano? Uh, Rachel. <laughs> sa <laughs> dinang, ano, yung, <laughs> 'yung ano 'yung pagkakilala? ano 'yung ano pinaka tumatak sa na na nakapag-character ni Roel? Ano pagkakilala mo sa kanya? At ano yung naman yung nagustuhan mo sa kanya? Ano po siya ng mabait, tsaka matulungin din. Pero mas tumatak po sa akin yung pagiging consistent niya. Oh, uh, consistent saan? <laughs> <laughs> sa lahat po. Like, um... Sa kalingap, tsaka sa paghihintay sa akin. <laughs> oh! Ali, matagal-tagal yung magkilala, nag-away na ba kayo? Ah, uh, hindi naman po. Hindi, hindi, pa? Hindi pa. Kahit tampuhan? Ah, tampuhan siya. Oo, oh, tampuhan away Pero no, normal lang yata yan. <laughs> In Rod, eh. um, ka na ba? Uy! Right. <laughs> Ikaw? <laughs> Nagselos ka na ba? So, to be honest talaga, yes, nakaramdam ako ng selos. Uy, Ngayon pa man <laughs> nung nalaman ko talaga na may manliligaw si ano, oh, Rachel. Oo, oh, naman yan, syempre. Talaga naman. Hindi ko man talagang inasahan na ma feel ko yung pag-selos. So, ayun, you know, marunong naman ako mag-control. And then, marunong din ako kung anong tamang gawin. So, talagang ano, naka-handle ko doon na oh. positive way. ang selos ka na ba? Ay, hindi okay, pa. Hindi pa? Hindi pa, man. Kahit dun sa ex niya, hindi pa? Ay, hindi naman po. <laughs> Ayun po, si Roel lang po pala nagselos. <laughs> Bago mo makilala si Insan Roel, may iba ka bang crush? Meron po. Mm, meron. eh, um, <laughs> <laughs> ngayon, crush mo pa rin ba? Hindi na. Hindi na. And ano yung bagay na naka, ano, naka, na, baga paano natalon ni Roel yun? natanggal, paano natanggal? Sa pagiging consistent po. Oh. Normal yan sa matubang, consistent. Saka makulit. Makulit ba? Sobra. Sabi oh! <laughs> ah, ko na, tatak matubang yan, makulit. Ayan, merong five language, no? Merong act of service. Talagang after ng mga ilang katanungan ay gumawa din sila ng fast talk. Talaga napakaganda ng fast talk na to sapagkat malalaman talaga kung compatible si Kuya Ruel and Miss Rachel para sa isa't isa. Napakagaling din ang dalawa sapagkat talagang pareha sila ng mga hilig at sagot. Katulad na lang ng para silang mahilig sa coffee, ang paborito nila ay YouTube. At talagang makikita natin na nagkakasundo si Quiruel and Miss Rachel sa mga bagay-bagay. Oh baby love of my life bakit na lang quality time kasi kung quality time bali pasok mo yung lahat yung apat din ano kasi mga gift or something about oh, ganun yeah. quality time po ikaw naman Rachel ganun din quality, quality time. time din oh. Pero na yung nakikita mo kay Robel ano yung nakikita mo kay Robel ano na love language niya playing Oi, physical touch. -huh. <laughs> Words. Words of affirmation. Nice, nice. Uh, ano naman yung pinakamagandang regalo na tanggap mo kay Insan, Rowel? Yung Quintas. Quintas? Wow. Pa naman, may natanggap pala ba? Wala pa. Normal yun kasi oh. siya naman yung nanliligaw. Eh. Ganun talaga, di pa naman kasi kayo. <laughs> Noong una ko yung magkita, ano? Ano Insan Rowel yung first impression mo kay Rachel? First impression mo sa kanya? Siyempre, di na tayo lalayo pa. Maganda. Maganda? Tapos? So, nung ano ka ba? Nasungitan ka ba? or ano? Hindi man. At nung medyo nakikilala ko na siya, mabait. Mabait talaga. Pero sa una, maganda. Tapos? Akanong akala mo. Pero ano talaga siya? Mukhang mabait na talaga. Mabait talaga. Wala nang approachable. Gano'n. Smiling face e, no? Yan. Ikaw naman. First impression, no? Ruel. Ah. Masungit so, ba o ano? Ikaw? Ma kung kung titingnan parang masungit. Oh. Tsaka ano, parang hindi siya nag entertain ng iba. <laughs> <laughs> parang ano, hindi siya approachable. Mm -hmm. Kung titingnan pero pag nilalaman hindi na. Don't get the book bait scam. Ayaw mo kung titingnan <laughs> ng bozo. Ah. Uh, baka away kayo. Oh, baka magawa ya. Hindi ko pati kayo nag-aaway, tampuhan lang. <laughs> <laughs> All right. So, Meron tayo dito ng fast talk. Oh, it's from the interview. Oh, okay, fast pa tayo, bro. <laughs> okay. okay, bro. Ayan, so tapos yung interview natin. Meron pa tayong fast talk dito. Um, ano nga ganito? Dapat pag tanong ko, sabay kayong sasagot. Oh my God. Ah, sabay dapat kayo ha? Saka fast talk. Um, maputi o kayo manggi? Yung manggi. So, <laughs> oh, may... Ako dahil ako Bilang One, go. Maputi kayo manggi. Sakto lang. Wala mong so, sakto lang. Wala mong sa choice. Lang. Ay, kayo manggi. <laughs> Pero, dapat sa choice lang. Parang magkano. Maputi na ma... Kayo manggi mangi yun. Kayo manggi. Kayo mangi. Kayo manggi. Uh -huh. uh -huh. <laughs> oh, ma <laughs> city or province? Province. Hugs or kisses? Hugs. Malala ko daet. Daet. coffee or milk tea? Coffee. Coffee? Hindi hindi ako sa bad first coffee. Hindi mo, hindi mo. Nag-explain pa mo. Nag-explain. Dogs <laughs> or cats? Cats. Cats. Movies or music? Movies. movies. YouTube music? or Facebook? YouTube. YouTube. <laughs> no, Daytime or nighttime? Daytime. Daytime. Uh, <laughs> Tagala. <laughs> Payat or chubby? Chubby. Siyempre, chubby. Chubby? <laughs> chubby na <and> shake. Ano na sabi? <laughs> chubby ako. Fruits or vegetable? vegetables? Vegetables. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Bye!